Nabigla ang lahat nang dumalo sa red carpet premiere ng bagong pelikula ng G M A Pictures na Balota noong Biyernes sa Gateway Cineplex matapos makita ang magka-holding hands na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Oo, tama ang narinig nyo. Wala nang tinatago ang dalawa at tila opisyal nang ipinapakita sa publiko ang kanilang matamis na relasyon. Bukod sa kanilang paghawak kamay, halatang relax at komportable sina Kyline at Kobe sa isa't isa habang sumusuporta sa pelikula. Naging game na game din ang dalawa sa pagpapakuha ng mga litrato sa harap ng media at fans. Kitang-kita ang chemistry nila at marami ang natuwa sa sweet gestures ng rumored couple. Pero ito pa ang nakakakilig na detalye. Kahit magkatabi ang dalawa sa loob ng sinehan, hindi na kailangan kumandong si Kyline kay Kobe. Ibig sabihin, may kilig pero may respeto pa rin sa isa't isa. Lalo na sa ganitong public event. Marami tuloy ang nag-aabang kung kailan aaminin ng dalawa ang tunay nilang estado. Pero base sa nakikita natin, parang hindi na nga kailangan pa magsalita. Ang aksyon nila ang nagsasabing may something talaga sa kanilang dalawa. Sa premiere night din ng Balota, dumalo ang iba pang mga sikat na artista mula sa Sparkle, kabilang sina Ruru Madrid at Bianca Umali, na hindi rin pinalampas ang event. Tila isang big star reunion ang gabing iyon dahil nandoon din si Dingdong Dantes para suportahan ang kanyang asawa, ang primetime queen na si Marian Rivera na siyang bida sa pelikula. Speaking of Marian, talaga namang kahanga-hanga ang kanyang performance sa Balota. Wala siyang takot sa matitinding eksena, kahit pa madumihan o magalusan sa lokasyon ng shooting. Ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa kanyang role at sa istorya ng pelikula na naging dahilan kung bakit naging standout ang kanyang performance. Ang kanyang kakayahang mag-focus sa kanyang trabaho sa kabila ng mga hamon ay patunay ng kanyang pagiging isa sa pinakamagaling na aktres sa industriya ngayon. Naging madamdamin at puno ng aksyon ng Balota at ayon sa mga nakapanood sa premiere, hindi dapat palampasin ng publiko ang pelikulang ito. Simula October sixteen, mas maraming sinihan na ang magpapalabas ng pelikula, kaya't huwag magpahuli. Siguraduhin mapanood ang napakahusay na pagganap ni Marian Rivera kasama ang iba pang dekalibreng artista ng G M A Pictures. Ano sa tingin nyo mga kakita kits? Sila na ba talaga ni Kobe Paras pati Kyline Alcantara? Comment down below at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa mga latest showbiz happenings. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!